Sa bawat pamilyang Pilipino, hindi na bago ang makarinig ng reklamo tungkol sa sakit ng tiyan. Mapabata man o matanda, minsan ay bigla na lang sumasakit ang ating mga tiyan, maaaring dahil sa hindi natunawan, naparaming kain, stress, o kaya naman ay simpleng kabag lang. Sa mga pagkakataong ganito, natural lang na maghanap tayo ng mabisang lunas na hindi kailangang gumastos ng malaki o bumili ng gamot sa botika. Kaya naman sa episode na ito, samahan ninyo ako upang talakayin ang mga natural na remedyo na subok, epektibo, at ligtas gamitin para maibsan ang sakit sa tiyan. Una sa lahat, mahalagang malaman natin na hindi lahat ng sakit sa tiyan ay pare-pareho. May ilan na dulot lamang ng simpleng indigestion o hindi natunawan, samantalang ang iba naman ay maaaring sanhi ng kabag, acidity, o kaya ay viral infection. Kaya mahalaga ring kilalanin ang sintomas bago subukan ang kahit anong lunas. Ngunit para sa mga karaniwang sakit gaya ng kabag, simpleng pananakit, o hindi natunawan, narito ang ilang natural na remedyo na maaari ninyong subukan sa inyong mga tahanan. Isa sa pinakasikat na remedyo sa mga Pilipino ay ang pag-inom ng salabat o ginger tea. Ang luya ay kilalang pampalakas ng tiyan at panlaban sa kabag. Simple lang ang paghahanda nito: kumuha ng sariwang luya, balatan, at hiwain ng manipis. Pakuluan ito sa isang tasa ng tubig sa loob ng limang minuto, palamigin ng bahagya, at inumin habang maligamgam. Ang mga natural na kemikal na taglay ng luya ay tumutulong upang mawala ang pananakit at pamamaga ng tiyan, pati na rin ang pakiramdam ng pagkapuno o bloating. Bukod sa luya, ang peppermint tea ay isa ring epektibong remedyo. Ang peppermint ay may natural na properties na nagpaparelax ng mga muscles sa tiyan at nagpapadali ng digestion. Kung may sariwang dahon ng peppermint, maaari itong ilaga at gawing tsaa. Kung wala naman, may nabibili ring peppermint tea bag sa mga grocery. Inumin ito kapag nakakaramdam ng pagsakit ng tiyan, lalo na kung ito ay dulot ng kabag o hindi natunawan. Para naman sa mga kabataang madalas sumakit ang tiyan dahil sa kabag, subukan ang warm compress. Maglagay lang ng maligamgam na bote ng tubig o kaya'y tuwalya sa ibabaw ng tiyan. Ang init ay tumutulong upang mag-relax ang muscles ng tiyan, mabawasan ang pananakit, at mapadali ang pag-release ng gas. Tandaan lang na huwag masyadong mainit ang compress upang maiwasan ang pagkapaso ng balat. Isa pa sa mga natural na remedyo na malapit sa ating mga kusina ay ang saging. Ang saging ay may taglay na pectin na tumutulong sa pag-absorb ng sobrang asido at tubig sa tiyan. Kapag nakakaramdam ng pananakit ng tiyan o kaya ay nagtatae, subukang kumain ng hinog na saging. Isa ito sa pinakaligtas na alternatibo para sa mga bata at matatanda. Hindi rin mawawala ang pag-inom ng maligamgam na tubig. Kapag nakakaramdam ng sakit ng tiyan, iwasan muna ang malamig na inumin. Mas mainam na uminom ng maligamgam na tubig upang makatulong sa pag-relax ng tiyan at paghilom ng lining nito.
Makakatulong din ito upang mapadali ang paglabas ng gas sa tiyan at maibsan ang pakiramdam ng kabag. Kung ang pananakit ng tiyan ay dulot ng hyperacidity, subukan ang pag-inom ng tubig na may kaunting baking soda. Sa isang baso ng maligamgam na tubig, maghalo ng kalahating kutsarita ng baking soda at inumin ito. Ang baking soda ay isang natural antacid na tumutulong upang mabalanse ang sobrang asido sa tiyan. Ngunit tandaan, huwag sosobrahan at huwag itong gawing regular na remedy, lalo na sa mga may high blood pressure. Para naman sa mga madalas makaranas ng kabag, mainam na iwasan muna ang mga pagkain na matataas sa fiber, dairy products, at mga carbonated drinks. Sa halip, subukan ang pagkain ng lugaw na walang masyadong sahog o asin. Ang lugaw ay madaling tunawin ng tiyan at hindi nakakapagpalala ng iritasyon. Ang pagkakaroon ng healthy na gut flora ay mahalaga rin. Kaya subukan ang pagkain ng probiotic-rich foods gaya ng yogurt o kimchi. Ang mga ito ay tumutulong sa pagbalanse ng good bacteria sa ating tiyan na siyang responsable sa mas maayos na digestion at pag-iwas sa pananakit ng tiyan. Isa pa sa mga simpleng remedyo ay ang pag-eehersisyo. Kahit simpleng paglalakad lang sa loob ng bahay ay nakakatulong na mapagalaw ang bituka at mailabas ang gas na sanhi ng kabag. Sa halip na humiga agad matapos kumain, subukang maglakad-lakad muna sa loob ng sampu hanggang labinlima minuto upang maiwasan ang indigestion. Bukod sa mga nabanggit na natural na remedyo, huwag kalimutang alagaan ang inyong diet. Iwasan ang sobrang maanghang, mataba, at mamantika na pagkain lalo na kung madalas sumakit ang inyong tiyan. Kumain ng mas marami ng prutas at gulay, at siguraduhing sariwa ang mga ito upang maiwasan ang food poisoning. Ang stress ay isa rin sa mga pangunahing dahilan ng pananakit ng tiyan. Kaya mahalaga ring maglaan ng oras para mag-relax, mag-meditate, o mag-practice ng deep breathing exercises. Ang pagtutok sa paghinga at pagre-relax ng katawan ay nakakatulong upang ma-relieve ang tension sa tiyan at maiwasan ang stress-induced stomach pain. Mahalagang paalala rin na bagamat marami tayong natural na remedyo na subok at epektibo, kung ang sakit ng tiyan ay hindi nawawala sa loob ng dalawang araw, may kasamang matinding pagsusuka, dugo sa dumi, o matinding pananakit na hindi na matiis, agad na kumonsulta sa doktor. Ang mga sintomas na ito ay maaaring senyales ng mas seryosong kondisyon gaya ng ulcer, appendicitis, o infection na nangangailangan ng agarang medikal na atensyon. Para maiwasan ang sakit ng tiyan, ugaliing maghugas ng kamay bago kumain at pagkatapos gumamit ng banyo.
Siguraduhin ding malinis at maayos ang paghahanda ng pagkain. Ang mga simpleng hakbang na ito ay malaki ang naitutulong upang hindi mahawa sa mga sakit na nagdudulot ng pananakit ng tiyan. Sa pangkalahatan, ang natural na remedyo para sa sakit ng tiyan ay nariyan lamang sa paligid natin, mula sa mga halamang gamot, pagkain, hanggang sa mga simpleng gawi sa araw-araw. Ang pinakaimportante ay ang pagiging mapanuri at responsableng magulang o individual sa pagpili ng tamang lunas. Huwag matakot subukan ang mga natural na paraan, ngunit huwag ding balewalain ang mga babala at sintomas ng posibleng mas malalang karamdaman. Bago ko tapusin ang ating talakayan, nais ko kayong hikayatin na maging mas mapagmatsyag sa inyong kalusugan. Huwag ipagwalang bahala ang anumang sakit, at ugaliing kumain ng tama, mag-ehersisyo, at magpahinga ng sapat. Ang ating tiyan ay sentro ng ating kalusugan, dito nagmumula ang lakas, sigla, at kaligayahan sa bawat araw. Kung marami kayong natutunan sa episode na ito, huwag kalimutang ibahagi ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya. Mag-iwan ng komento kung mayroon kayong sariling natural na remedyo na subok na ninyo. At syempre, mag-subscribe para sa iba pang kaalaman tungkol sa kalusugan at kabuhayan. Hanggang sa muli, alagaan natin ang ating kalusugan, dahil ang malusog na tiyan ay susi sa mas masayang buhay. Maraming salamat at ingat po tayong lahat.